Oh guys, nandito tayo sa labas ngayon. Nagpahangin kasi sobrang init oh. Oh, dito kasi banda mahangin. Ang daming bunga ng suha oh. Pakita ko sa yung suha guys, ang daming bunga oh. Kita niyo yung suha guys. Ang daming bunga, maliliit lang. Ayan, dito tayo kasi medyo mahangin. Tirik na tirik yung araw. Kaso, pero mahangin. Ayan. Ganda ng bulaklak dito guys oh. Yung bulaklak na bougainvillea oh. Ah. Ang ganda ng bulaklak ng bougainvillea oh ito. Ito guys oh. Ang ganda ng bulaklak. Oh guys, ang ganda ng santan oh. Santan, oh. Ganda. Maganda din ang init. Oh, ayan, ang init dito sa pisto ko. Ang daming bunga ng suha, maliliit lang. Ay, sarap ng hangin. Humangin. Okay guys, thank you for watching. Bye!